Good morning mga kamas no, happy Sunday sa inyo diri mga kamas no. Naa ko karon mga kamas, nag-uli ko mga kamas kay taga Sabado man ko nag-uli mga kamas no. Kay karon Sunday man karon, kay taga Sabado uli man ko. Tag, nag-ihaw din mig kuan mga kamas ng native na manok mga kamas. So karon mga kamas, magluto di og chicken curry mga kamas kay nag-request ang akong asawa nga nag-request akong palalabs nga pagluto na og chicken curry daw.
Wow. Wow. Wow.
Testing nga tog luto og chicken curry be kung kabalo pa ta kay sukad-sukad para jud ko karon pa nakaluto og chicken curry ba. Nya mao ni mga kamas, naghinlo ko og kuan mga kamas kini potato. Nya akong hinloan ni mga kamas og isunod po nako ning kuan mga kamas kining carrots mga kamas ug naay atsal mga kamas. Gamay ra gud mga kamas. Tapos gihinluan ako sa mga kamas. Tudloi ko yung mga kamas di ay kung atong makita sa mga kabid-, sa akong video mga kamas, tong mga maka scroll sa akong video mga kamas, makita mga kamas, tudloi di ko ninyo di mga kamas kung saan pagluto sa chicken curry day. Like, share, and comment lang mga kamas niya. Follow na lang pud mga kamas. Apilin lang po follow mga kamas. Di yung tamag nila og good ay charot. Joke lang itong mga kamas. <clears throat> I-like, i-comment, tudloi ko mga kamas niya. Comment lang mga kamas kung saan pagluto mga kamas, kung tama ba ni, judge ko ninyo kung tama ba ni akong mga ano mga kamas, akong pagluto ni mga kamas, kung saan paagi ni kamas, kung tama ba ni akong mikos-mikos mga kamas, tirada ni kay gimama or ako ni mga kamas ba. Kamo ni bahala nag-judge mga kamas, basta ako muluto lang jud ko ah. Basta kay nanay chicken powder, ah, curry powder pwede na na. Chicken curry na lagi niya, gata dayon mga kamas, ah, okay kayo. Kay Sunday man karon mga kamas, kay pagka kuan pagkakadlaw na po na sa kuan na po, balik na po sa trabaho na po, biyahe na po. Kay gipangyihaw mo ng mga manok mga kamas, yung mga native kamas kay naghalo-halo na ba, tapos gagmay na dati ang dagko, gagmay naman yung mga kaliwat pud, mga gipangihaw na mo tong mga mga, mga gagmay hantod sa mga dagko-dagko kay nagpabili na namin katong mga dumagko nga manok, wan na mo to gipang naipon ni halo-halo mo mga kamas man gud. Maong nag pang-ihaw na mo kay nag-breed na mo otro mga kamas kay medyo gagmay na mo kansi sa pagkaon mga kamas ba. Mga daghan-daghan na mag-ihaw mga kamas na mga kamas oh. Sunod na maghinlo na yung mga kamas kining ano mga kamas, atsal mga kamas. Tapos hiwaon na po nato ning kuan kining potato mga kamas kay para malata ato una-una mga kamas, kay ang kuan mo mga kamas, ang karne nga manok na native gilataan sa akong asawa gabi mga kamas, mao nang ready to use na lang siya mga kamas. Karon gitadtad na nako aning potato mga kamas para kala na ko kadali mga kamas. Medyo Dugay-dugay ni siya malata mga kamas, okay lagi sabay unta sa manok mga kamas eh, pwede ra pero dili man nauna man ang manok, malata mo una-una kaya kuan hiwa-hiwa na sa niyang carrots mga kamas. <clears throat> Kaya kamo mga kamas no, katong wala pa ka palo sa kuno, palo na mo no, ay, ay mo pag magag pag nilaog di mga kamas no. Suportahi pud ko ninyo no, unsa day mo. <laughs> Joke lang, bitaw mga kamas. Asa tong maingon to yakap yakapsul. O sa tong mga yakapsul to diha. Tagaig ko ng mga yakapsul diha bi kay para mudaghan mo kong followers no. Unsa day mo? Ano ba dito maglilaog daw ba? Unsa day mo days no? Portahi ko tayo ninyo ko unsa day mo. <laughs> Pero mga kamas, balik ta sa mga kamas, gihiwa-hiwa na ako ni mga kamas. Ya tudloi ko ninyo mga kamas, kamo ni bahala niyo mga judge ako di mga kamas. Para mga kamas o kana gihiwa na ako ning mga kuan kamas. Bombay mga kamas, kini nagkuan nagprepare ako dag ahos mga kamas, gitadtad na ako ng ahos mga kamas, kini Bombay tadtarong mo ako ning Bombay mga kamas. May na lang mga kamas, natay lamas-lamas mga kamas, pila ra gyud pinubre nga luto mga kamas gud. Mga kamas, hiwa isunod tong luya og hiwa mga kamas. Hiwaon natin luya mga kamas, may na lang natay pa pahumot-humot og luya mga kamas, pawala-wala sa lang sa mga kamas ba. Mao ni mga kamas, imao-mao na kamas, kamo na bahala mga kamas. Katong wala pa di mo ka suway luto ya mga kamas, halas suwayin niyo mga panu suwayin ninyo mga pagluto og kining chicken curry mga kamas kay para ako ni primero suway pa nako ni. Manuway tang tanan ah. <laughs> Mao na kamas. Try and try lang kamas, ang umayaw mga kamas di nagwawagi daw, kaya ako ayaw ko umayaw mga kamas. Kayo nang bahala diyan mag-judge mga kamas ah. Turuan nyo lang ako kung paano yun magluto mga kamas ng chicken curry mga kamas. Basta ako magluto na ako ng mga kama, mga kamas ng chicken curry. Tudluir ako ninyo yan mga kamas. Ah, curry powder mga kamas. Magkuha na ra pud ko kuan mga kamas. Na ako'y kuhaon ipalit ako ganiha nga ah, kukuma mga, mga kamas. Gipalit ako nga gata kay wala man tay lubi diri mga kamas. Nagpalit na tag gata daan mga kamas tong kukuma mga kamas. Palit tag duha ka buok katong mga kamas para medyo laut-laut jud sa kamas. Mao ni mga kamas oh. Mao na itong ihalo mga kamas. <clears throat> Duha na siya kabuok mga kamas. Yan mga kamas. Yan. Ready to use na mga kamas ah. Yan mga kamas, na na mga kamas, gihabwa no, gi-prepare na ko ning karne mga kamas, katong karne nitim nga manok mga kamas, kini ang kining potato mga kamas ug carrots mga kamas, gilat-an nako na mga kamas, ipabukalan nako na nag-init na bugog tub, nag-init na bugog kuan mga kamas yung karahay, gi painit ako nang ginit mga kamas sa gawas ito maluto mga kamas kay mas lami sa gawas maluto mga kamas, mas dali pud maluto mga kamas, medyo gutom naman gud. Butangan na tog mantika gamay mga kamas kay para pang luto-luto sa mga lamas mga kamas, gisahan na tog kadali ang lamas mga kamas. Ayan na kamas, gibutang na ako ng mga kamas. Kamo na bahala diha mga kamas kung sa pagluto kamas. Comment lang gud mo mga kamas kay ato lang tubagon na mga kamas. Kay magpatudlo po ko sa inyo mga kamas kaysa itong mga marunong diha mga kamas.
Kay ako mga kamas, pirmiro pud ang luto ni mga kamas, gimao-mao na ako ni, amot tag mamao baka ni. Mao na ni ron. Medyo ipit ko ani kan panahon na ni karon. Ah, mga kamas, manghinaw sa ta mga kamas kay para walay germs mga kamas, pero sige lang mga kamas kay di man ta mo di man ta mo germs mga kamas, ayayay. Ay mga kamas, medyo aso jud mga kamas, huyo po na to gamay kamas, mga atong pasigahon ng kalayo mga kamas kay medyo hangin mga kamas. Medyo basa po atong kahoy mga kamas. Kay medyo bago ra pud init sa amoa mga kamas. Ay mga kamas, aso jud siya ka mga kamas, pero sige lang mga kamas kay gutom naman atong dali-dali og luto ni mga kamas. Kay medyo pamahaw pa namo ni mga kamas, mga alas nuwebe na kamas. Ayun kamas, nisiga na mga kamas, nibuka lang mga mantika mga kamas, ilunod na to ning lamas mga kamas, iunat na yung luya mga kamas. Nara mga kamas, giuna na akong luya mga kamas. Ukayon na ko ni mga kamas, sa ukay na ukay. Hala mga kamas, ukayon na ko ni mga kamas, hatod sa maukay sa mga kamas, mahalo ni siya kamas, isunod na ko ning bombay mga kamas, ug ahos mga kamas. Mao ni siya kama, mao ni siya kama, mga kamas. Mala mga kamas. Gihulog ukayon na po na ko ng mga kamas. Ukayon na po na ko na pag ukay na ko gamay mga kamas, medyo halo na siya mga kamas, ihurot na nako nagyabong mga kamas, pati na sili green mga kamas. Ara mga kamas. <clears throat> Ukay na po na ako, ukayon, ukayon lagi na nako ng mga kamas, hantod mo ukay na siya mga kamas. Anak mas ilungod na po na ko aning akong akong pinabukalan nga potato og carrots mga kamas, naara mga kamas. Ukayon na po nako ng mga kamas, medyo halo na po siya mga kamas. Giukay na po nako na siya mga kamas, ukayon na ukayon, hantod mo ukay na siya mga kamas. Para halo jud siya kay mga kamas, medyo lasa-lasa siya gamay mga kamas, bahala gamay lang, at least nailasa mga kamas, ayayay. Naara mga kamas, okay na siya mga kamas. Gipuslat na kong sili mga kamas, akong iputol mga kamas, kay wa na ko na naputol ganiha, kalimot lagi ko. Isunod na ako ng manok nga nilatan mga kamas, naara mga kamas, manok na Bisaya na mga kamas. Amot lang kag chicken curry ba di mga kamas. Kamo na judge mga kamas, basta kay mo mao na na, mao na lagi na. Medyo gutom naman gud, kamo na bahala di mga kamas mag-judge. Tudlo ilang ko ninyo mga kamas. Kamo na bahala tudlo sa ko di mga kamas ah. Katong wala pa kapalo sa ako, ako mga kamas, ala palo na mo kamas. Kay para update mo sa mga bagong video mga kamas, misayaw na lagi mga kamas, bisag di kabalo mo sayaw. Hala mga kamas, nitanaw man ka sa kuan mga kamas para maklaro jud ang naong mga kamas. Mapagod bitaw ang iluto hala o kaya jud diha mga kamas. Kay kun nimo kayo mapagod na tagam jud ka diha ron. Mabunalan jud ka silhig da karon. Di nimo na tarungon. Medyo gigutom na ra ba mga amo? <laughs> Hala mga kamas. Naghulat na kay medyo gutom na jud mga kamas, pero hapit na ni mga kamas kay kalayo man naluto mga kamas, medyo dali ra. Tara mga kamas, o medyo hapit na siya mabukal mga kamas. Ang pabukal-bukal na to kadali mga kamas bago nga to ilungod tong chicken powder mga curry powder mga kamas.
Tara mga kamas, o curry powder mga kamas. Ibutang nato ng curry powder mga kamas. Ihalo nato kay medyo nibukal naman. Abrihan nato mga kamas. Isugnod na tong silupin mga kamas para walay basura mga kamas. Abrihan nato mga kamas. Iyabo na to mga kamas. Ara mga kamas, o yabo na na way luoy mga kamas. Kamo na'y bahala yung mga kamas. Mapriso jud ni ka mga kamas. Kana mga kamas, o gisugnod ra. <clears throat> Naabrihan na mo tugsod ang gata mga kamas. Para diretso na gyud mo mga kamas. Hala iyabo, tiloko na to yung mga kamas kay medyo mahal ang gata karon mga kamas. Mas maayo pa ang mga palito nagmahal pero sa imuha wa jud nagmahal mga kamas. <laughs> Kawawa naman mga kamas. Kana ito tiloko na to ni mga kamas. Kay medyo mahal jud kayo mga paliton karon mga kamas ba. Isulod do ning isa mga kamas kay med-, para medyo laot jud siya mga kamas. Para malasahan niyo na tong tuno mga kamas. Bahalag di siya malasahang chicken curry mga kamas. Ara mga kamas, gibubo na po nako mga kamas. Tiloko na po nato ni mga kamas kay medyo mahal lagi mga kamas. Mas maayo pa ang paliton lagi kamas, nagmahal lagi pero sa inyo wa jud nagmahal lagi. Sana all. Naapang manok mga kamas, may duol na. Si Canvas daw siya mga kamas, unya mga kamas. Hapon na daw siya magpaabot. <laughs> Ah, mga kamas, butang nga to asin gamay mga kamas. Atong nara mga kamas, ibutang nga to mga kamas, ukay-ukay na to mga kamas hala para mahalo siya mga kamas. Ukay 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 ukay. Ukay ukay mo diha mga kamas, tag singko, tag singko na lang mga kamas, mao lagi. <clears throat> Mao na siya mga kamas, oh. Ukay na to mga kamas, medyo nibukal siya mga kamas, taod-taoran to ni siya mga kamas, pwede na siya mga kamas. Ukayon ta ni mga kamas, ukayon na to ni mga kamas, ukayon na to, ala, ukay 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 ukay. Sige pa ukay jud ah. Mas maayo nang ukayon kay para mahalo jud taman-taman na sa mga kamas. Na sige mga kamas, mao na siya. Basta mao na lagi na, mao na na, ah, chicken curry lagi na. Mao na ilabas lagi ah. Aksyon na ginagilo, mao na na siya. Na mga kamas, ako nang gi-plaster-plaster mga kamas, ako nang giaris-aris para sa pagbukal niya. Ara mga kamas, ni-plaster na ko mga kamas. Ana ara mga kamas, oh. Kana mga kamas, tanawan niyo mga kamas, medyo nibukal na siya mga kamas. Taod-taoran na to na kama-, mga kamas, pwede na siya mga kamas. Ara mga kamas, oh. Hapit na jud ni siya mabukal mga kamas. Narang manok mga kamas, musunod daw siya mga kamas. O musunod ba siya, o gusto pa siya mutilaw. Wa pa gani may makakaon gani nok, sunod na kanok. Nara mga kamas, nibukal na siya mga kamas. Ready, ready to fight na siya mga kamas, gamay na jud kulang ani mga kamas. Kay medyo kusog man atong kalayo mga kamas, medyo nauga naman siya mga kamas, ganiha nagkamang jud tong kalayo ganiha mga, mga kamas, nahubag lang tong mata hinuyo mga kamas. <laughs> Mga kamas, miniburot na akong mata mga kamas, perti nang halanga kayo mga kamas, sige hinuyop mga kamas. Nibukal na siya kadugayan mga kamas, niluoy ra jud siya sa kuha mga kamas, kay medyo gutom man jud mga kamas, lami jud ikaon nara mga kamas, ako nang gihaon mga kamas, oh. I-transfer na ko ni mga kamas kay para diretso na sa lamesa mga kamas, diretso kaon na pagkahuman mga kamas.
Nara mga kamas, o i-transfer na ako mga kamas o. Nara kamo kamo na i-adjust na mga kamas kung okay ba sa pagkaluto mga kamas, kay wa pala pa mo kung katilaw na mga kamas. Tilawan ko ni ron taud-taud mga kamas kung okay ba mga kamas. Nara mga kamas, i-transfer na ko na siya mga kamas. I-transfer na ko siya, i-transfer pa gyud ako mga kamas. Kung gusto pa lang pwede pa lang iabo para madali, iabo na ako kaso lang mausik mga mga kamas, walay muguni sa kamera mga kamas, mao lagi mga kamas. Solo pa more mga kamas. <laughs> Sana all solo. Kaya mga kamas, naman sili green mga kamas, siling haba din mga kamas. Pero sili green may tawag na ako kay green man jud na siya mga kamas. Di man siya malalas mga kamas. Ara mga kamas oh. Kana mga kamas, kamo na'y bahala, kamo na'y tanawan ang mga kamas, kamo na'y bahala dyan sa mga kamas kung saan pagluto mga kamas. Pero kung kay kabalo di magluto mga kamas, tuloy ko yung pagluto kung saan pagluto, sa una, unsa utong unahon na mga kamas. <clears throat> Kay para matarong og luto mga kamas. Kini pero kini sa akong paminaw mga kamas, okay man sa pagkaluto mga kamas. Lami man gihapon ni mga kamas, tanawa oh. Tanawa. Mangaon mi karon mga kamas. Busog na pong tami ni karon pati bitok mga kamas. <laughs> Mao na siya mga kamas, andam na siya mga kamas. Are mga kamas. Ato nang ituwad mga kamas para matilok sa mga kamas kay mahal kay mga sagol ani mga kamas. May gani mga kamas kay natay buhi nga gamay, di tan lang magpalit pero kung nagpalit pa ni sa mo kamahal na pigado na mas pigado, pigado na kaayo mga kamas. Tara mga kamas oh. Ato anang tilokon mga kamas kay ang uban ng mga, mga kamas humulan ta nag tubig ng kaldero para i humol pud pa pagkaon sa iro mga kamas, diha butang pagkaon sa nara mga kamas oh. I-plaster na ko sa lamisa mga kamas.
Kanta na eh. Wala ka.
Kay para mangaon na mga kamas, karon mga kamas nagprepare na pud ko mga kamas og among kuan kan og soft drinks. Tagsa ra ta mag soft drinks mga kamas, hindi man na mag soft drinks kay soft drink atong isagol mga kamas. Nara kong anak mga kamas, oh, nag-okay na lang mga kamas bisag walay lami okay man siya mahimo. <laughs> Nara akong asawa mga kamas oh, giganahan na lang bisag walay gana, wa man sila mahimo gyapon. <laughs> Nag soft drinks kami mga kamas di ba kay tagsa ra bitaw mag soft drinks mga kamas. Nara mga kamas, ako na po din ni ako na po din ni sunod din ni tilaw mga kamas. Di na ako wala ko gilang alang kama, mga kamas, gipaduol na ako ng gipaduol na akong bawol mga kamas para daghan-daghan jud kay medyo gutom jud. Nara mga kamas, pero nagminus tas karon karon mga kamas kay lisod na kayo magka diabetes na mga kamas. Hinahina na ta sa rice mga kamas. Mas mas maayo pa daghanon nimo sudan sa mga kamas kaysa rice mga kamas. Na soft drinks po ko mga kamas. Lami kayo sa kaon mga kamas. Nakakuha nang gitilawan na siya mga kamas kung sila sa mga kamas. Oh, okay daw, okay kayo mga kamas, pero ninduta kayo, lami daw. Chicken curry na daw gyapon. <laughs> Na lang, chicken curry na lang. Oh, grabe kaon niya mga kamas oh.
So, ang
Oh, nara kong love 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 mga kamas. Yan mga kamas, ay kuhay ko ngiti mga kamas, kay gutom na jud kayo mga kamas.